Ayan, time check tayo guys. one A M ng umaga. So, palabas pa lang ako ng trabaho. And uh, maglalakad tayo pauwi. Same time ng uh, papasok, naglalakad din ako, no? Uh, pangatlong ah, pangatlong araw ng Ramadan ngayon. So, ang aming due schedule is eight P M to one A M. Kasi yung mga nagmo-morning is yung mga nagpa-fasting. So, kami mga hindi fasting, panggabi. So, mamaya, pang four days na siya ng Ramadan. Yan. So, samahan nyo ako guys. Pag ako kasi pumapasok, pagpapasok ako pala is uh, naglalakad nga ako, no? So, inaabot ako ng one hour sa paglalakad. Siyempre kasi, papasok yun, no? Ibang usapan yun, pagpapasok. So, pagpapasok tayo, dahan-dahan lang ang ating paglalakad, no? Para, siyempre, hindi naman tayo mangangamoy, no? Papawisan tayo ng sobra-sobra pagka tayo is mabilis maglakad. So, since papasok, kailangan dahan-dahan siya para fresh pa rin pagdating sa trabaho. Ganon. Ngayon, ganitong pauwi naman, paglabas ko ng one, uh, alauna ng umaga, syempre ibang usapan na yan. Kasi pauwi eh. So, hindi na siya lakad babae. Tatawid muna ako guys. Tatawid muna ako. Ayan. So, ibang usapan na pagpapauwi na guys. Hindi na siya, hindi na ako lakad ano. Hindi na ako lakad babae. Lakad maton na syempre. Oh, di ba? Iba na pag-usapan. Ayan. Samahan niyo ako guys. Sa uh, aking pag ano, dito ako galing sa looban na yan. Yan. So samahan niyo ako sa aking paglalakad pauwi ng aming bahay. Ihatid niyo na ako guys. Ayan. Wala na kasing bus. Actually, nung unang araw niya, ah, uh, nag-try ako guys na ano, uh, lumabas ng maaga, no, mga around twelve thirty something kasi uh, usapan namin nung aking kasama na uh, titignan namin kung meron pang bus dahil may nagsabi nga sa amin na twenty-four hours daw yung bus, no? So Tinry namin. Kaso, wala, walang bus. Hindi siya totoo na, may, na twenty, twenty-four hours siya. Ang uh, last trip yata is twelve, around twelve something, ganun, or eleven, eleven. Ang uh, bus, public bus. Meron kaming uh, ano, company, company transport. Kaya lang, pag uh, papasok ka, kasi isang oras ng aming duty is eight P M Pag papasok guys, ang aga-aga sumusundo kasi hindi, hindi pare-pareho ang timing namin. So meron yung, uh, meron yung mga malls na kailangan mag-open sila ng seven thirty, which is sa amin is eight. So alas siyete pa lang, dumarating na sila dito sa shop. So napakaaga, no? Kaya ako nag-decide na maglakad na lang. The same time, syempre, malamig naman ang panahon. So maganda yun sa kalusugan. Alam nyo na, mabawas-bawasan yung ating cholesterol. Exercise ko na rin ba? Ganon. Saka masaya naman ako sa paglalakad ko actually. Nalilibang ako. Uh, nagkakaroon ng peace of mind, ganyan. Hindi ko naman gagawin yung isang bagay na ganito kung hindi ako masaya. Kaya, <clears throat> yan. Talagang nagtsatsaga ako naglalakad. Kasi masaya ako. So, ganun din pagka, ano na, pag-uwian, no? Alauna ang labas namin, one A M. Yung ibang shop, ang labas nila, ang closing nila is one thirty A M. Kaya, ang ingay naman nun. Ang yabang. Ba yan? Sakit sa tenga. Kaya, pag sumabay ako, pag hinintay ko pa siya, makakauwi ako ng bahay ng, ano na, ah, uh, two A M na. Which is yung time ng pagsundo niya, is nasa bahay na ako kung ako is maglalakad. Ganon. Yan. So, yan, tignan nyo kung, kung gaano kalayo yung aking uh, nilalakad, no? Pero, sa akin, sisiw lang yan. Walang problema. Basta wag lang siya mainit. Malamig naman, kaya okay lang. So, yan.
Lipat ko yung aking hawak-hawak kasi bumili ako ng ano, bumili ako ng manok. Ang ingay, no? Ang ingay siya kasi uh, tabi ako ng highway. Sa highway ako guys mismo naglalakad. Yan. Bibilisan ko ng paglalakad ah. Medyo bumabagal ako kasi hindi ko nadala yung aking uh, selfie stick. Kaya hawak-hawak ko lang itong camera. Hawak-hawak ko lang itong phone. And then may bit-bit ako dito sa aking uh, isang kamay. Oh, syempre ulam ng aking anak bukas. Maganda naman actually ang pasok. Maganda ang oras kasi six hours lang siya. And then, yun nga, palagi kang panggabi. So, eight to eight P M to one A M ang schedule natin, ganyan. Okay lang. Tapos, pag nag-day off ka, halos dalawang araw na rin dahil like bukas, day off natin. No? And ang pasok natin is ano pa, Friday night pa. Friday night pa siya ang pasok natin. Okay, hihinto at ilipat ko yung aking bitbit. So, yun nga, tiyaga-tiyaga lang. Pero, masarap sa pakiramdam yung maglalakad ka. Kokonti na lang yung naglalakad. Hindi pa tayo nakakalayo. Ang lakad ko actually, inoorasan ko siya guys, ano, yun na nga, pag ako'y papasok, nabot ako ng isang oras. Lakad babae. Pero pag pauwi, nabot ako ng thirty-five to forty minutes, ganon. Hmm.
Bibihira na yung naglalakad. Actually, maaga ako ngayon naglakad. Kung maya-maya pa, wala na yan tao. Ilan-ilan na lang. Sabagay, ilan na lang naman. Ito yung park na pinapasyalan namin ni Tutoy. Malapit sa aking trabaho. Pero bihira pa rin kami makapunta. Ako lang actually ang naglalakad. Yung kasama ko, naiwan pa siya dun sa shop. So, hinihintay pa niya yung transport. Magkaiba rin naman kasi kami ng way. Kaya andun pa siya. Siya na naiwan. Minsan, dinadatnan ko yung anak ko, gising pa. Kasi syempre, naiba yung uh, timing din ng kanyang ano, ng kanyang pagkain. Kung dati-dati, uh, ang kain niya ng hapunan is alas otso, ngayon ginawa ko ng alas, uh, ano, alas sais. So before ako bumaba ng seven sa bahay namin para pumasok, sinisiguro ko nakakain na. First week at second week, medyo ganito pa yung aming schedule. Maluwag-luwag pa. Pero sa ano na yan, ah, uh, third week to fourth week, yan, dire-diretso na. Wala nang, uh, ano, back to normal na guys ang aming magiging pasok. Ganon ang mangyayari.
Ayan. So, ang ginagawa ko guys, dati-dati, kung nakikita nyo dun, sa banda na yon, doon, dati-dati doon ako, ano, doon ako naglalakad sa may mataas na building na yun. Yun ang way ko, papasok. Tapos lumulusot ako diyan sa loob ng, ah, uh, ano na yan, ng uh, boulevard na yan, sa loob ng pasyalan na yan, ng park. Diyan ako dati. So, simul doon, ang layo, ang layo ng inano ko doon. Hanggang doon yan. Ngayon, may natutunan ako. Natutunan ko mag-shortcut, guys. So, tatawid tayo. Ayan. Nagso-shortcut na ako, guys, dito. Mas mabilis kaysa doon ako pupunta. Naiikot ako. Okay, halos iniikot ko siya. Dito na lang ako, mas mabilis siya. Shortcut. Oh. Ano to? Ah, uh, parkingan ng mga binebentang sasakyan. Yan. Dito ako lumulusot. Pero syempre, iingat pa rin tayo. Ayan. Eto. Nag-iingat pa rin tayo syempre. Medyo talas-talas ng paningin at talas-talas ng pakiramdam. Ganon. Although hindi naman, tinagal-tagal ko naman dito, hindi naman na, hindi naman ganon. No, siguro talagang may mga lugar lang na ano, pero dito naman, wala pa naman. Okay naman. Matagal ko nang ano to, uh, ginagawa talaga yung ganito na naglalakad ako. Yan, naglalakad lang ako talaga. Hindi pa. Ito yung way ko. Shortcut na to. Para mas madali. Yan o, marami pang mga naglalaro dyan. Sa banda dyan, palaruan niya. Yan.
Sarado na yung mga shop. Yung iba, ah, uh, ano, ang mga restaurant, mamaya pa yon hanggang alas tres ang open nila. Ganun. Ayan. So, yan na yung aking nilakad, guys. Ayan. So, it, ayan yung nilakaran ko, oh. Diba? Bakante. Lo, doon ako lumusot. Yun, yung nakikita niyo yung pinakadulo na yun sa may gitna doon, yung, lus, yung mismong dulo na yun sa gitna. Doon ako nang galing. Ma, ano pa yun ay? Dinaanan ko lang yun. Okay? Ayan. So, yan ang paligid. Oh, diba? Wala nang tao, ah. Oh. Ayan. May tao dun sa banda doon kasi ano siya, supermarket. Oh. Saka ilan-ilang na lang mga sasakyan. Actually, safe naman siyang maglakad. Wala ka namang dapat ano, ikaka, ikakaba. At mm, kung sakaling meron ka mang mapansin na ano, iwas ka na lang. Ganun lang. Oo, diba? Yan. Bilisan na natin. Yan. Ay, nako, nangangalay na ako. Ayan. Ito yung isang malaking supermarket din. So, ito yung parking area na tagal-tagal nang hindi pa natapos. Okay. And then, ang lusot ko na dito is sa Souk na ang lusot ko. Ayan. Dito marami pang ano, marami pang sasakyan.
Marami pang naglalakad dito kasi ano to eh. Ito yung tinatawag namin souk. Nandito na lahat. Mga pamilihan ng mga Pilipino. Mga pagkain Pilipino. Halos nandito lahat. Yeah, lahat, lahat. Pasyalan. Ayun, nanguhuli na yung pulis. Tinitikitan na ang mga ano, taxi na nakaparking doon. Natikitan na sila. Hindi ko kasi nadala yung aking ano, unexpected. So ito, may bago na naman sa na ano, bubuksang mall. Tagal-tagal lang hindi nakapunta rito, oh. Tapos na pala. So sigurado, mayroon na namang mga supermarket dito sa baba nito. Usually pag may ganyang mga malls na ano, may basement. Ano yan? So mga supermarket. Ang dami ng mga supermarket dito ng mga Pinoy. Layo-layo pa ako guys. Wala pa. Let's say, ano, nangangalahati na ako. Kalahati pa lang sa layo ng bahay ko. Yung aking nilakad. Ito, bukas pa sila. Although closed na. So, gaano pa yung mga yan? With clearance. Diba? <coughs> Mga supermarket, bukas pa yan. Saka yung mga kainan.
So dito, marami pang tao. So, nakalampas na tayo sa souk. Medyo malapit-lapit na ako sa aming bahay. Yun, highway. Highway doon. Dapat doon ako sa kabila dadaan, doon sa, sa gitna nito, sa looban. Sabi ko dito na lang kasi madilim doon, medyo madilim. Kaya dito na lang ako. Maliwanag. Pero doon talaga ako dumadaan. Nag-iba lang ako ng route.
Yan, malapit-lapit na tayo. Natatanaw ko na yung aking bahay. <sighs> Kita niyo yung mataas, mataas na building na yun. Hindi yun ah. Yung harap nun. Diba, ang laki ng kalamangan sa Pilipinas, no? Laki ng kalamangan dyan sa atin. Pagtulog nyo, gising kami. Paggising nyo, gising pa rin kami. Ganun. Pero happy naman. Okay naman. Sa iba, uh, yung ganitong okasyon, like ganitong mga okasyon ng Ramadan, syempre, mahirap talaga. Lalo yung mga nagtatrabaho sa bahay, talagang, uh, lalo yung mga nagtatrabaho sa bahay, talagang ano, sakripisyo talaga yan kasi naranasan ko yan. Halos wala kang tulog. So, alam ko yung feelings pag ganitong okasyon. Talagang sobra hirap.
Sa amin naman na mga nagtatrabaho sa labas, sa umpisa lang naman okay. Pero pag ano na, mga da, unang dalawang linggo, okay pa yan. Pagka sumunod ng dalawang linggo na, yung mapatapos na, nandun naman ang hirap din sa amin. Yun lang. Lalo sa mga resto. Yan. Hirap din. Sa mga resto. Mahaba ang oras. Sobrang haba ng oras nila. Eto na. Ako sa aming bahay. Nakarating din. Ayan. Meron, meron kaming actually small jamia doon sa harapan. Dito, ayan. Small jamia yan. Tapos may tindahan dito. May tindahan ng fresh chicken. Kompleto. Yeah. Dito na ako sa aming building. Sige na, bye. Bye, guys.